Amigo Tonyo,
Hoy,
busy-busy ka ba?
Nagabas pasapar mo kami mo daw.
Dali, dali ano lang bala, may pag-games ako kanimo.
Ano nga games ba disturbo man timong uh, pamilita ta?
Ang games bala nga papakot-pakot, dali lang bala, sadya dya mo.
Oh, ti sige. Sige, masunod na ko.
Aso na lang ikaw.
Ah, ah, ah. Ano ba, boy? Ano tong ipapakot mo na ka ng buduran?
Amo ra dya, gin ready ko ra dya kay na pa.
Hmm, sige, be.
Ang ngaran kita papakot-pakot.
Okay.
Eh, sampulan to kawanay.
Oh, sige.
Kung halimbawa, oh, dya ang tansan, pakot, pakuton mo kung diin.
Oh. Oh, sige.
Intindihan mo daran? Kung halimbawa, kung di mo madakpan, amo ra dya.
Oh, sige, game ah. Oh. Oh, sige.
Oh.
Okay, di po, taroy pagani.
Ay, sampol mo lang dito.
Sampol pa lang ito tayo.
<laughs> Ano si Boga?
Ah, sige, game. Uh, oh, God.
Hmm. Eh, isa pa?
Ay, isa, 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 isa pa, isa pa.
Ah.
Isa pa, isa pa.
Antonio, talikod ba?
Ah, talikod, talikod.
Bugas-bugas ba? Di mo makalusot ka. Areruan.
Da, da.
Okay. Okay, Antonio, pili lang.
Ya, larga. Da.
Masakit sakit gawa dyan mo. Eh, kaya daman na.
Basi mati, mati, basi kecil aja.
Ang daya ka na, imo nga rin, ilang tawa lang. Pero te, iyub-uyub ta na.
Dalawa ta.
Wala, mahilig ka sa wala ba?
Ha, ha. Sige, sige.
Kita mo, wala, oh.
Puta.
Wala mo.
Puta. Puta. Sige, sige, sige.
Talikod.
Pero kung malakpan ko, ako malagpas ba? Sige. Da, da.
Oh, di mo wala. Takpan mo eh. Hmm, mahilig ka sa wala. Eh, kita mo, wala, Antonio.
Larga.
Dali, aron. Pili ro, Antonio.
Ito pamulsuan ko na eh.
Paway ron nung pamulso, imo, ano, ginaduso-duso mo, mauyog na.
What?
Another one.
Oh, mahilig ka naman sa wala.
Da. Ah, sigurado?
Sigurado ka? Tuod na.
Oh, sigurado? Ate na ikaw?
Why pa?
O, pero gadilaya ko.
Pwede, tinatawa pa na itong uh, ano? Ang tricycle, oh.
Oh, way, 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 way. Adero.
Itong nag-agay kayo na.
Ah, sige, sige.
Sige, pili ron dyan. Imo, no?
Ito na pili ko man.
Diyan to, oh.
Ate, sige, dyan.
Nagtuo ka ba?
Ah, dyan, dyan.
<laughs> Ang balan ka, dapat sa wala ikaw.
Ay, di po, ay, makay.
Dali ron. Duko ka, duko, duko.
Oh. Puta.
Isa pa, isa pa.
Isa, isa, isa pa.
Okay. Well, basta sabi mo ginadaya, ano ka ba? Oh, balaglig lang ito.
Sige, sige.
Okay. Talikod, oh, madaya. Ah, lingling ka pa.
Di totoo yan.
Okay, Antonio.
Larga.
Para makabalos ka man, kabuhay man.
Puta.
Oh, oh, hindi ba pagkikabalos?
Why pa gani na boy na bira mo ko mo.
Ay, wala. Excited.
Sige, dalawa ta.
Nasiga. Abi, nang tawag ko. Ay, lingog ka, wala.
Ay, di po, mal.
Ano? Diyan sa tuok, Antonio, ay kagit ka pamati.
Isa na galit. Sige, yung tanong dyan.
Sige, sige.
Pakot-pakot. Matalikod na ya.
Ay, sus. Yan, yan, ako.
Nalipatan mo, oh. Okay. Tonyo, pili ron.
Sige. Ang taduay ko balos, ha?
Oh, hindi pwede man daya.
Oh, dari ko gamay. Puro wala, oh. Yeah.
Okay. Sigurado ron?
Sigurado. Final answer, ah.
Sige, dua-dua ka, pwede ka mamagili sa to.
Hindi, sigurado.
Inambalan nga. Pili.
Oh,
Pinatawaan ko. Ari sa to.
hindi putar ko pang dahil. Sige, wala.
Ay, pinatawaan ko kamayad.
Nago, nago, nago.
Hindi pa ganun. Ay, maan. Tonyo, pili liwat. Ay, di.
Ado, duk, puro ito tuwa. Ito yung suara ko kasi biar mas tuwa.
Why lang ti ulag-ulag? Pulso lang.
Sige, biar max to.
Sigurado ka?
Sigurado?
Kulang lang sa wala ka. Wala, oh. <laughs> Wala. Wala. Wala.
Sige, liwat, liwat, liwat.
Wala.
Oh, ga. Pares pa.
Okay, ang ito, pili. Wait, daya aja, wait, daya ah.
Ini ko labi pili ling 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 lingan deh.
Eh, hindi ka kakita karana. Fair play na.
Sige sa inyo basta. Sige.
Sigurado?
Gasto.
Pwede ito lang islan mas wala ka, pwede man. At nambalan na ikaw nga sawat.
Hindi, gasto.
Wala ah, tuo kiti mo oh.
Oh,
Nambalan ikaw, nambalan ikaw, wala oh. Oh.
Yato dinaya ni mo oran no gina selo selo timo.
Oh, fair play. <laughs> Ginatudloan ikaw.
Daw kun butang ko ni sa wala, butang gusto o.
Ginatudloan ikaw wala. Sa tuo ikaw.
Ma, sige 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 liwat nago nago nago. Sige. Sige.
Eh, karami sa nga ako nga pag-games. Mapakot, pakot. Galing hindi siya kapakot.
Mulaga.
Pili, amigo to, no?
Wala daya da?
Wala daya.
Tidak ko kapagkataw.
Eh, kinanglan. Ito.
Oh, sige. Ya. Tuh.
Sigurado rin dyan, eh, ano ha?
Sigurado. Sigurado. Makabalos ako dyan.
Sure, sure.
Sigurado. Diyan diran.
Oh, eh, wala no. Ay, aris, wala oh.
Di puga.
Ano yun, medyo duko-duko kagawa.
Oh. Di puga.
<laughs> Oh, galagpok ang gamay lang kay galagpok doon.
Ah, sige, sige. Puga. Ah, sige.
Ay, ano, amigo Tonyo.
Sige, sige, sige.
Ay, daya ko na. Oh, tama lang. Oh.
Wala ka.
Sigurado hagi, hindi ka kabaalos, oh.
Gearbox to.
Sigurado dran?
Sigurado.
Final answer?
Final answer.
Kasi gusto mo aga call your friend. fifty fifty?
Ah, hindi rin.
Hindi ron?
Wala ko ti kula friend.
Ate, sige. Ay, lantawan ta ah. Kay para nga sigurado.
Oh, sige, be. Be, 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 be.
Linglingon tanay ah.
Oh, sige ah. Sige, be. Ba, suspense ba?
Ah, bisan ikaw suspense lantawa pala.
Be, be, be.
Inay-inay lang, inay-inay lang.
Ah, sige, inay lang.
Ah, ah, sige, sige.
Oh, sige. One, two, three.
One, two, three.
Oops!
Uy!
Okay!
Run.
Hindi ko ba? Wala. Hmm. Wala.
Ako yun.